Hi guys! Good morning! 6:11 a.m. and as usual, get ready with me. Unahin ko na muna tong buhok ko. No, kasi, ewan, ang pangit talaga ng tubo ng bangs ko lately. Sobrang simpleng makeup lang. May nadagdag lang ngayon sa routine ko kasi hindi na nga ako naka-lash extension. And I hope hindi kayo nababother sa dalawang malalaki kong tigyawat sa ilong. Magkakaroon na kasi ako next week. And by the way, ito hindi ko na to hinuhubad mula nung nagkaroon ako nito. Ito yung anti-evil eye na bracelet. Sobrang naniniwala kasi talaga ako sa mga ganitong klase ng amulet. The last time na bumili ako nito nung bandang mga June, sobrang down na down yung buhay ko. Tapos bigla siya nasira. So sinasabi kasi dun sa mga group na sinasalihan ko na pag once na nasira na yung amulet mo, ibig sabihin it already served its purpose na protektahan ka. After nasira yun, ngayon na lang ako ulit bumili. And I really believe sa mga ganitong klase kasi hindi natin alam, lalo tayo lagi tayo nagpo-post sa social media, hindi natin alam kung sino yung nagtathrow ng evil eye sa atin. So kung gusto nyo din itong itry, i-check nyo yung yellow basket sa baba. Magko-commute lang ako ngayon. Actually, galing ako sa 2 days vacation. Kailangan, kailangan na talaga to ng mental health ko. Kasi sobrang deteriorating na naman siya lately. Sa mga hindi nakakaalam, I was diagnosed with depression and anxiety disorder. At may time talaga na sobrang alam mo yun, sobrang down talaga. Kaya sabi ko, I really need this break kasi medyo nakakaisip na ng masamang bagay ang inyong Isyang Luka. So yun, ito, isi-share ko lang sa inyo. Hindi to pwedeng mawala sa aking daily routine. Mula nung na-try ko tong The Levent na sunscreen, lagi ko na siyang ginagamit. Hindi ko din inaakala kasi sobrang mura niya lang. Tapos, nagulat ako sa kanya. Akala ko hindi siya magbe-blend kasi morena ako, diba? Good thing, nagbe-blend siya na maayos sa skin ko. Tingnan nyo. Ganyan ko siya gamitin. 2 fingertip unit. Tapos, inuubos ko yan sa face ko. And neck. Kasi kailangan makapal kayo mag-sunscreen. Eh, ang problema sa akin pag morena, pag may white cast, naku, mag-grayish ka talaga kasi acidic skin ako eh. Pero ito, nagulat ako. Noong una natatakot ako kasi para siyang pintura, para siyang ano, white cement. Pero tingnan nyo, habang nagbe-blend siya. Alam nyo, na first time na ginamit ko tong sunscreen na to, napataas din yung kilay ko na. Ang mura lang nito. Tapos, sabi ko, morena pa ako. Yun talaga yung problema ko. At hindi lang morena, ang hirap ko hanapan ng shade, acidic pa. Pero tingnan nyo, the more mo siyang biniblend sa skin mo, nag-a-adapt na yung color ng sunscreen sa balat mo. At hindi siya yung OA na may white cast ka in person. Ako, ayaw na ayaw ko yung nag-grayish ako. Kung may mga morena girls out there na problemado din makahanap ng sunscreen. Alam niyo yung mga tinted sunscreen, di ko din bet kasi pag nag-oxidize na siya sa skin ko, super grayish na. Ito hindi. Instantly, namo-moisturize niya yung skin ko. Kung ayaw nyo naman ng ganyan, sobrang Moisturize. Gayahin nyo ako, nagsiset ako ng powder. Pero kung dry skin kayo, tas gagamitin nyo tong sunscreen na to, kahit hindi nyo na iset ng powder. So, powder ko, Fashion 21. Ito yung milk foundation nila in the shade 02 ata to. Ayan, perfect to sa akin as morena. Ipapat ko lang siya. Ayoko kasi ng sobrang kapal. Kasi nga, magko-commute lang ako. Then, for my pangkilay, yung favorite ko, meron lang siyang gantong tali na hihilahin nyo, tapos ipipeel off nyo siya. Yan, putol na siya, oh, kasi lagi nga to nasa bag ko. Hindi na ako gumamit ng iba pang mga mamahaling pangkilay. Perfect na to sa akin. Kasi ito, yung kapartner niya na Careline brow liner na wala ng laman. Gusto-gusto ko kasi yung brush nito. So, yan yung mga essentials ko sa bag na hindi mawawala, lalo pag makeup. Ang hindi ko lang nadala ngayon is yung blush ko. Naiwan ko siya sa bahay. Diba? Unti-unti nagmumukha ng tao. Unahin na natin yung labi kasi sobrang ano talaga ako, maputla. Ang ginagamit ko ever since, hindi na napalitan. Lagi lang talaga. Colourette Mini Color Tint in the shade Rosa. Talagang ito na yung perfect ko for everyday. At kahit nga wala akong dalang blush, pwede ko siyang gamitin sa cheeks ko. Hala, sobrang perfect lang nito. Long lasting siya, hindi siya malagkit, hindi siya drying. Ang bilis niya nang i-apply. Lagay tayo ng dots sa pisngi. Diba? Ganda ng shade. Konting-konti lang yung nilagay ko. And sa kabila, syempre. Go, Mars! Ay, Mare, alam mo ba, hindi ako nakatulog maayos. Tapos for the breakdown ako kagabi. Ay, chumik.
Naririnig ko nga ka, parang ano oras ba ako natulog? Alas 2 na ako nakatulog.
Ako mga ano, 3:30. Sad ako.
Buti nagising ka.
Ay, kailangan ko nang bumangon. Sabi ko, ang problema ko hindi mawawala. Ako ang gagawa ng happiness ko for today. O, diba? Tignan mo, nagtitiktok ako ngayon.
Bakit? Kaya ka?
Ikaw ba? Kakape ka? By the way, guys, may nandito si friend. Nagmamaskara na ako. Mascara, ito talaga favorite ko. Hyper Curl. Nagtry ako ng mga pink flash na mascara. Ayoko. Hyper Curl lang talaga. Ito yung mascarang maganda na mura lang. Kasi yung ibang mascara na Maybelline, 400, 500, hindi ko ma-justify yung ganun kamahal na mascara. Iba kasi yung buhay ng mata kapag maayos yung lashes mo. And for extra drama, naglalagay ako ng konting eyeliner kahit dito na lang sa dulo para may dating lang yung eyes. Gamit ko Maybelline Tattoo Liner. Ganda din ito. Kahit maghilamos ka na, kung hindi ka naman nag-micellar water or micellar water, nandyan pa din siya. Sobrang long lasting. Ayun, naglagay lang ako sa dulo para cute lang.
Diba? Cute. Ganun lang kasimple. That's my go-to look. And ganyan lang yung hair ko talaga. Ang tagal niyang humaba. Inis na inis na talaga ako sa buhok ko. And parang kailangan niya na din talaga ng treatment. Kasi it's been 3 months mula nagpa-treatment ako. At sobrang dry na naman niya ngayon. So ito talaga buhok ko is alaga ng treatment. So yun, magko-coffee na ako kasi kailangan na namin umalis. Ako kailangan ko nang umuwi from this vacation. And maraming salamat sa panonood. Bye-bye!